At kung nakikita nyo po ay saktuhan lang po yung isang lata ng sardinas sa isang puno ng uh, talong. At yung bell pepper po ay nadiligan ko na rin, pati yung upo. Uh, Good morning po mga kasimpleng buhay, kamusta po kayong lahat? And for today's video po ay update ko ngayon ngayon sa mga tanim kong gulay dito sa likod ng bahay. Ayan, mayroon po akong upload kahapon, March nineteen. Uh, tungkol naman po yun sa mga tanim kong gulay, sa bell pepper. Ayan. Uh, ngayon po ay magdidilig po ako ng calcium nitrate pati ng triple fourteen. Uh, pinaghalo ko po sila. Uh, ganun pa rin po yung ratio at sixteen liters sa isang lata ng sardinas. Uh, mix na po uh, yung calcium nitrate pati yung triple fourteen doon. Uh, bali yung talong po na ito ay seventy-three days na po. Uh, bali dalawang buwan mahigit. Yan, uh, kung nakikita nyo po ay marami siyang panibagong bulaklak at mga panibagong bunga. Ayan. Bali yung mga bunga po nila ay maliliit pa lang. Bali yung pangalawang bunga nila ito, halos sabay-sabay po yung kanilang uh, paglaki. Ayan, hindi ko na po napapansin dahil uh, di po natututukan ng kamera. Uh, ayan po mga kasimpleng buhay, uh, after seven days nung nagdilig ako ng uh, urea pati uh, calcium nitrate. Ayan, after seven days, ayan, kita nyo naman po yung resulta sa talong at sa upo. Ayan, uh, meron silang mga panibagong mga talbos na mga ganda. Yan dahil nung nakaraan ay uh, medyo uh, hirap sila sa paglaki at ngayon po ay nakaka-recover po sila. Yan. Ang problema lang po dito sa talong, uh, mga kasimpleng buhay, ay kulang po ito sa patubig. Uh, alam niyo naman po yung panahon ngayon, ngayong Marso ay talagang panahon ng tag-init. Kaya medyo uh, tagilid po yung mga tanim na talong. Ang ginagawa ko dito mga kasimpleng buhay, uh, araw-araw ay dinidiligan ko sila sa umaga. Ang diskarte ko po sa pagdilig ng tubig ay uh, sa isang cup noodles na tubig, yan, isang puno. Yung isang cup noodles po na yun ay marami-rami na rin po yun. Uh, bali ngayon po ay kung nakikita nyo, nagbabad na po ako kahapon dito ng calcium nitrate pati ng triple, pinaghalo po yun. Ayan. Uh, bali ngayon, after seven days ay magdidilig na naman po ako para sa tuloy-tuloy na pamumunga na nila. At nga pagkatapos ko magdilig, Yan, at mag-i-spray po ako ng Brudan. Ang gagawin ko pong pag-spray sa Brudan ay <clears throat> sa ilalim po. Yan, sa ilalim ng mga puno. So, yan, sa lupa. Uh, dahil uh, yung mga uod po ay minsan dyan nanggagaling sa lupa at umaangat pataas papunta sa dahon. At dito po sa mga talong ko, yung black bug po ay napuksa ko na. Yan. <clears throat> Yan po. Yung po yung black, yun ang black bug. At patay na po sila. Halos uh, wala na pong mga lumalapit dahil nga sa Brudan na in-apply ko, in-spray ko at sa pinaghalong Starkill. Yan. <clears throat> Bali, hindi muna po ako nag-spray ng AgroWill. Na naka-reserve po yun doon sa mga talbusan ko, sa kamuting talbusan. Ah, bali ngayon ang ginagawa ko ay Brudan muna dahil yung Brudan matapang naman. Yan, nahaluan ko po ng isang lata ng diesel. Uh, yun sa observation ko po ay mainam, maganda naman. Bali, update ko na lang po kayo sa sunod na video. Yan. Ang ngayon po mga kasimpleng buhay, at uh, hindi ko na po papahabain yung aking sasabihin. Ayan, at maraming salamat po ulit at shout out nga pala sa mga sumusuporta at sa mga bagong subscribers ko dyan. Ayan, at sa mga hindi po bumibitaw, at ang God bless po sa inyong lahat at maraming salamat. Ako ay lubos na papasalamat talaga at lalo po akong uh, sinisipag mag-upload dahil sa suporta nyo. Ayan. Sana ay suportahan nyo pa dahil alam nyo naman pong matagal na yung aking channel. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nare-reach yung requirements. Yan, at napakahirap. Yan. Ayan mga kasimpleng buhay, uh, pasupport naman po ng aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Napakarami po ng uh, bulaklak ngayon. Ayan, mayroon po mga nagpo-pollinate. Yung bubuyog. Uh, uh, wag lang na, wag, hindi ko lang po gagalawin, baka mangagat dahil masakit po yung bubuyog na yan. Yan, marami po siyang bunga, o may mga bunga siya. Yan. Ito po yung upo. Ito po yung unang bunga ng upo. You know, napakalaki ng bunga. Maganda po yung variety nito. <clears throat> Meron po napatay doon, no? Ayan, no? Hindi ko pa nakuhukay yung lupa niyan. Meron pong ano yan, merong bukan. Yung malaking uod na nangangain ng ugat. <clears throat> Bali, dalawang buwan mahigit po ito, seventy-three days. Meron po mga naiwan. Ayan. Ayan po yung mga kulang sa tubig. Uh, namarang, ito tawagin. Gumulang, tumanda agad. Pero yung buhay po kasi ng talong ay mahaba.
Walang problema yan kahit na mahuli. Makakahabol po yan, mamumunga po yan. Ayan, meron na po silang panibagong usbong at may mga bunga. Yan, yung kamatis po na yun, yun maganda po. At balik pa maya pipitasin ko na dahil marami ng hinog. Ayan mga kasimpleng buhay, meron akong in-intercropping dito na talbusan. Ayan, oh. Maganda yung talbos niya. Nasasama sa uh, pag-aalaga ng talong. Maganda, mainam yung ganyan talbos. Ayan, sa sunod po, update ko po kayo kapag nag nagpitas na po ako ng talbos doon sa harapan ng bahay. Ayan, ayan mga kasimpleng buhay, at uh, bali binabad ko na po ito at hahaluin ko na lang. Yan, at maraming salamat po at patuloy na pagsuporta. At asahan niyo po na tuloy-tuloy pa yung aking pagbablog. Yan, hanggang sa makuha ko yung uh, talagang hinahabol. At siguro magsiselebrate. Yun na lang. At malapit na rin yung birthday. Yan. Ayan mga kasimpleng buhay, uh, napakahirap din pala alagaan ng talong. Marami po, po marami siyang maraming kailangan. Uh, buti na lang ay meron akong pang suporta. Uh, bali first time ko nga talagang mag-alaga ng talong sa ganitong panahon. Yan. Bali sa sunod na season siguro ay mag-uokra ako. Kaya mga kasimpleng buhay, uh, bali hahaluin ko lang po. At sisimulan ko na yung pagdilig dahil uh, tanghali na rin. Meron pa po akong aayusin na motor doon. <clears throat> Ayun mga kasimpleng buhay, at sisimulan ko na po yung pagdidilig.
A few moments later.
Ayan na po mga kasimpleng buhay, bali tapos na po ako magdilig. Ayan, at uh, kung nakikita niyo po ay saktuhan lang po yung isang lata ng sardinas sa isang puno ng uh, talong. At yung bell pepper po ay nadiligan ko na rin, pati yung upo. Uh, magpapatubig po sana ako para matigma po yung uh, mga tanim na talbusan, pati yung mga talong. Uh, at gumanda yung kanilang pag uh, laki at makakatulong yung magandang yung sapat na tubig. Ayan. Bali yung makina palang hiniram ko nakaraan na nagpatubig ako sa talbos, ayun ay uh, hindi pa po binabalik ng ibang nanghiram sa may-ari, kila Ninong. Ayan. Uh, bali dalawang linggo na po doon. Ayan, at dalawang linggo na rin akong uh, hindi nakapagpapatubig sa talbos. Pero sa sunod na ano, update ko po kayo. At gumanda po yung kanilang talbos doon sa harapan.
Ayun mga kasimpleng buhay, abali uh, hanggang dito lang po muna yung aking video. Ayan, at maraming salamat po. At ito na po yung bell pepper. Ayan, at natanggalan ko sila ng mga dahon at na pruning. Ayan, at meron na pong bulaklak. Ayan, malaking tulong to yung pagdilig ko ngayon ng calcium sa kanila para yung mga bunga ay uh, matuloy at ang pamumulaklak ay hindi mahulog. Ayan. Ayan po yung seventy-three days na Alex two F one. Ayan, ganyan po yung kanyang puno. Uh, hindi po talaga naging success dahil uh, kulang po sa patubig. Ayan, tigang na tigang sila. Ayan mga kasimpleng buhay, bali kapag nakapagpatubigan ko sila, ayan, uh, makaka-recover po yan. Gaganda po yung kanilang dahon. Dahil kung nakikita nyo po yung mga talbos, mga ganda. Ayan po mga kasimpleng buhay, at hanggang dito lang po muna yung aking video at uh, maraming salamat po ulit at shout out nga pala ulit sa mga sumusuporta. Ayan, at huwag po kayo magsawang suportahan pa ang aking channel. Ayan, at God bless po sa inyo lahat. Hanggang dito lang po muna.